Sa isang mainit na hapon sa bayang Las Buenas, isang binatang may maamong mukha at matatag na tindig ang bumaba mula sa lumang jeep. Si Raymundo, dala ang isang backpack na ang laman ay tanging ilang pirasong damit at litrato ng kanyang mga namayapang magulang, ay may bitbit na bagong pag-asa. Dito raw nakatira si Mayor Romualdez, tanong niya sa isang tricycle driver. Makalipas ang ilang minuto, narating niya ang malaking bahay ng alkalde, puting mansyon na may mataas na gate, bantay ng dalawang armadong lalaki. Mabilis siyang pinapasok nang malaman nilang ito ang bagong inirekomendang driver ng mayor. Makalipas ang ilang araw, agad siyang naging paborito ni Mayor Romualdez. Marunong siyang magmaneho ng disente, hindi reklamador, at tahimik lang. Parang anak na kita, Ray, sabi ng mayor minsang nagiinuman sila sa terrace. Hindi lang kita driver. Ikaw din ang magiging kanang kamay ko. Hindi nagtagal, iniutos ng mayor kay Raymundo ang mga gawaing hindi bahagi ng pagiging driver, paniniktik, pananakot, at minsan, ang pagtamba sa mga kalaban niya sa politika. Sa tuwing gabi ng inuman, palaging nilalasing ni Raymundo si Mayor Romualdez. Kapag lasing na tulog, umaakyat siya sa itaas, sa silid ng ginang ng alkalde, si Missus Romualdez, si Rowena. Si Rowena ay matangkad, maputi, may pagka-Espanyola ang kutis at kilos. Tahimik siyang ginang ngunit may mga matang nagsasalita ng kalungkutan. Hindi na mahal ng mayor ang kanyang asawa, at alam iyon ni Raymundo. Nagsimula ang lahat sa isang gabing tinanong siya ni Rowena, "Masaya ka ba sa trabahong yan, Ray?" Sa katahimikan ng gabi, sa gitna ng kwarto ng kapangyarihan, doon sumibol ang bawal na init. Lihim ang kanilang mga sandali, ngunit puno ng apoy at pagnanasa. Si Alicia, ang twenty anyos na anak ng mayor, ay maganda, matalino, at mapagmasid. Isang gabi, napansin niya ang kakaibang kilos ni Raymundo. Nasundan niya ito at nabungaran ng isang tagpong hindi niya inaasahan, si Raymundo at ang kanyang ina, magkasama sa silid. Sa halip na magsumbong, isang kakaibang damdamin ang sumibol kay Alicia. Pagkagusto, pagseselos, pagnanasa. Kinabukasan, hinarap niya si Raymundo. "Nakita ko kayo kagabi," diretsyong sabi ni Alicia. "Kung kaya mong mahalin ang nanay ko ng palihim, kaya mo rin ba akong mahalin sa parehong paraan?" Nabigla si Raymundo. Ngunit si Alicia ay kasing pusok din ng ina. Nagsimula rin ang kanilang bawal na ugnayan. Hindi naglaon, naging parang labyrinto ng kasinungalingan at tukso ang buong bahay ng mga Romualdez. Si Raymundo ay naging kasangkot sa isang mapanganib na laro ng damdamin. Sa umaga'y tapat na tauhan ni Mayor Romualdez. Sa gabi, kolayaw ang ina. Sa hating gabi, lihim na kapiling ang anak. Ngunit walang lihim na hindi nabubunyag. Isang gabi, habang papalabas si Raymundo sa kwarto ni Alicia, may kamay na biglang humablot sa kanyang kwelyo.
Isa sa mga tauhan ng mayor. Alam ko ang ginagawa mo. At hindi ka makakatagal dito kung matutuklasan ng mayor ang lahat. Tumitindi ang panganib. Hindi na lang puso at laman ang nakataya, kundi buhay. Mula noong gabing iyon, naging mapanuri na si Raymundo sa bawat kilos. Ang bahay ng mga Romualdez ay hindi na para sa kanya na isang tahanan ng tiwala, ito'y naging minahan ng mga bomba na maaaring sumabog anumang oras. Si Rowena ay mas naging agresibo sa kanilang mga tagpo. Madalas na itong bumababa ng silid, tila wala nang pakialam kung may makakita. Wala na akong takot, Ray, bulong niya habang nakasandal sa dibdib ng binata. Matagal na akong patay sa piling ng asawa ko. Sa iyo lang ako muling nabuhay. Samantala, si Alicia ay mas lalong naging mapangahas. Inaya siyang maglakad sa bukirin sa likod ng bahay, doon sa may abandonadong kwarto ng mga dating katiwala. Doon sila nagtatagpo tuwing madaling araw. Hindi kita pakakawalan, Ray. Sabi ni Alicia habang nakapatong ang ulo sa balikat niya. Kahit malaman ng buong mundo. Kahit masaktan ang mama, lalong humigpit ang pagkakabuhol ng kanyang mga ugnayan. At unti-unti, nagsimulang malito si Raymundo, hindi na niya alam kung sino ang mas mahal, o kung may pagmamahal ba talaga. O pawang tukso lang ang lahat. Sa gitna ng kaguluhan sa kanyang puso, muling inutusan si Raymundo ng alkalde. May isang konsehal na ayaw pumirma sa proyektong pinapasok ko. Kailangan mo siyang kausapin. Kung hindi uobra ang pakiusap, alam mo na ang susunod mong gagawin. Napatingin si Raymundo kay Mayor Romualdez. Ibang init ang naramdaman niya, hindi na respeto, kundi takot at pagkasuklam. Opo, Mayor, maiksing tugon niya. Ngunit sa halip na gawin ang utos, pinuntahan niya si Konsehal Soriano. Doon niya nalaman ang tunay na proyekto, isang konstruksyon ng minahan na sisira sa bukirin ng mga magsasaka. Gumising ka, iho, ani Soriano. Pinaglilingkuran mo ang isang demonyo na ginagawang negosyo ang lupa ng mahihirap. Nagsimulang gumising ang konsensya ni Raymundo. Nagkita muli sina Raymundo at Rowena. Iba na ang tingin niya sa ginang, hindi na pagnanasa, kundi tanong. Alam mo ba ang mga proyekto ng asawa mo? Tanong niya. Hindi, sagot ni Rowena. Ni hindi nga ako sinasama sa mga maitang. Palamuti lang ako sa kanyang larawan. Gusto mo bang bumangon mula sa pagiging palamuti? Nagkabigla ang katahimikan. Nagtama ang kanilang mga mata, hindi sa init ng katawan, kundi sa isang pangakong tumutol sa kasamaan. Tutulungan kita, bulong ni Rowena. Kung para sa bayan, at para sa sarili ko. Maging si Alicia ay nangganyo sa plano ni Raymundo. Hindi dahil sa bayan, kundi dahil gusto niyang manatili ang binata sa piling nila, kahit laban sa kanyang ama. Nagsimula na ang lihim na pagkilos ni na Raymundo, Rowena, at Alicia.
Nagsumbong sila sa mga mamamahayag, naglabas ng mga dokumento ng anomalya, at kinontak ang dating tauhan ni Mayor na tinanggal sa serbisyo. Ngunit hindi nagtagal, may sumabog na isang sasakyan sa tapat ng bahay ng alkalde. Isa sa mga dating tauhan ng mayor ang nasawi. Lumapit si Mayor Romualdez kay Raymundo at nagsabing, may ahas sa paligid ko. At kapag nalaman kong ikaw iyon, isusunod kita. Sa unang pagkakataon, nakita ni Raymundo ang tunay na mukha ng taong itinuring siyang anak, isang halimaw sa anyo ng ama. Habang papalapit ang halalan, lalong umiinit ang tensyon. Lahat ng lihim ay nagbabantang mabunyag. Isang gabi, pinatawag ni Mayor Romualdez ang kanyang buong pamilya sa hapagkainan. Nandoon si Rowena, tahimik. Si Alicia, matigas ang tingin. At si Raymundo, nakatayo sa likod ng mayor, tangan ang bote ng alak. May nais akong ipagtapat, biglang sabi ni Raymundo. Napatingin silang lahat. Ipinagkanulo ko kayo, Mayor. Dahil hindi ko kayang ipagpatuloy ang pagiging bulag sa kasamaan niyo. Tumayo si Rowena at nilapag ang ilang dokumentong pinirmahan ni Romualdez na may anomalya. Si Alicia, naglabas ng recorder na may ebidensya ng pagsuway sa batas. Kayong tatlo, bulalas ng mayor. Naglabas ng baril si Mayor Romualdez. Ngunit bago pa man siya makaputok, pumasok ang ilang mga pulis at mga taga-media, tinawag ni Raymundo, gamit ang planong binuo nila. Sa wakas, nabasag ang katahimikan ng bahay ng mga Romualdez. Sa ilalim ng manibela, sa gitna ng panlilinlang, nanag ang katotohanan.